Idol, pag napapanot, ang solusyon lang ba ay magpakalbo? So, usually, hormone imbalance yan, kaya ka nakakalbo. Mataas yung DHT mo, so, yun dito, na ano siya, nakakalbo kung saan yung genetic, ano mo, minsan napapaaga, minsan napapahuli. Tapos stress, nakaka-trigger, alopecia, minsan sa kilay, minsan dito sa balbas, minsan kung saan-saan sa buhok. So, magpa-check up tayo sa doktor kung sa tingin nyo nalalagas, napapanot o nakakalbo kayo. At baka maagapan, sa science, marami sila pwedeng gawin. Kung di naman sa science, meditation, distress, kumain tayo ng mga healthy whole foods, vegetables, just mga whole meat, fish, ganyan, yan ang gawin natin. So yun, I hope makatulong to. Hindi solusyon lagi kagad magpakalbo. Pero kung gusto mo nang hindi isipin lahat, magpakalbo ka na lang. <laughs> Pero kung gusto mo pang agapan, marami gawin mo kagad. Pag gusto marami paraan, pag ayaw marami paraan. Tama kayo, mali ako, not your doctor.